Ano ang epekto ng Executive Order 39 mismo sa mga nagpuproduce po ng ating mga palay? Maganda po ba ito sa kanila? Ikokontrolin daw ang presyo ng butil <laughs> o ng bigas para ho naman sa ating mga consumer. Ito ho, alamin na natin, pasukin na po natin sa linya si Ginoong Raul Montemayor ng Federation of Free Farmers. Magandang umaga po sa inyo, Ka Raul. Good morning, sir.
Opo, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po na nakikinig sa programa ninyo.
Salamat po uli. Ganito kaaga tinanggap po ninyo ang aming tawag.
<laughs> Opo.
Bagamat alam namin ang ating mga magsasaka talaga maaga po namang gumising. Ito ho, maganda po ba ito sa ating mga magsasaka ang Executive Order 39 na nagtatakda po ng price ceiling o kaya po price control sa bigas?
Opo, ang balita po namin, the day after na in-announce yung executive order, hindi pa nga siya naging effective, ngayong araw pa lang siya ipapatupad, eh bumaba na po yung presyo ng palay, no? In some areas by 3 pesos per kilo. Kasi palagay ko yung mga trader, na-compute na nila na kung ganito ang maximum price na pwede nilang ibenta yung bigas sa palengke, dapat ganito rin yung bili nila ng palay. Hindi naman po sila magpapalugi. Kaya ang resulta po niyan, ibababa po nila yung presyo ng kanilang pagbili ng palay sa mga magsasaka.
So ang hagupit sa mga magsasaka.
Opo, yun ang medyo nakakalungkot dahil kung ang may kagagawan nito base sa mga statement ng gobyerno ay yung mga rice hoarder at saka manipulator, dapat sila ang tugisin. Hindi yung magsasaka dapat ang parang sasalo ng problema, no? Mukhang unfair naman yon sa mga magsasaka.
Eh pinagbilin pa ng presidente sa DSWD na tulungan daw yung mga maliliit na retailers.
Opo, well, that is a sign na hindi talaga masyadong realistic yung sinet nilang price ceiling. No? Dahil sa side naman ng retailer, kung nabili nila yung bigas from a wholesaler at a certain price, let's say 45 pesos, so, tapos sasabihin mo hanggang 45 ka lang pwede magbenta, eh malulugi po yun dahil puhunan pa lang 45 pesos na, then may mga gastos pa siya, wala pa siyang kita, no? Tapos saka na bibigyan ng ayuda yung retailer. Now, again, Kasalanan ng wholesaler yan kung totoo yung sinasabi nila, kasalanan ng hoarder, eh parang lumalabas yung kasalanan ng hoarder, gobyerno pa ang sumagot para tulungan yung mga retailer. No? Parang may konting mali doon eh. No?
Tapos ang magbibitbit ng pasanin ay ang mga magsasaka.
Yun po ang worry namin, no? At mukhang hindi masyadong napag-isipan ito, parang desperate act na on the part of government na intindihan naman po namin dahil ang dami na talaga nagrereklamo sa presyo ng bigas, no? Palugi yung presyong yun, kung sa totoo lang, no? Palugi siya dahil mahal din ang bili nila sa mga palay at ibibenta nila ng 38 o kahit 41 o 45, malulugi pa rin sila, no? So, pansamantalang kwan yan, mabuti nakakatulong sila pero artificial nga, sabi nga nyo, no?
Ang sabi naman ng presidente kahapon bago siya umalis, temporary lang naman daw ho ito. Kailangan magsakripisyo ang lahat.
Tama. Dahil in about 2 weeks time, magkakaroon na tayo ng bagong ani. Papasok na yung bagong ani, no? So, sandali na lang, no? Wala na tayo masyadong problema. Ang problema lang natin is, will the solution solve the problem of high rice prices? So, yung price ceiling, no?
Yung
Kasi makikita po natin siguro ngayong araw, magkakaroon pa ba ng bigas na RMR o WMR sa palengke kung ganyan yung price ceiling? Baka magkawalaan yan, no? Dahil hindi man rin magpapalugi yung mga retailer. Sabi nila, eh,
ito po ba yung binabanggit yung regular milled rice tsaka well milled rice na 41 to 45 ho ang ceiling na itinakda ng gobyerno.
opo. Opo. Yung regular milled rice, actually itong dalawang klaseng bigas nito, ang basis nila ay number one, yung percent na broken o durog. Yung regular milled rice, marami-rami yung durog niyan, mga 25% or more, no? At yung pagkakakiskis sa kanya, hindi masyadong maputi, may pula-pula pa yung butil. Kumbaga yan yung pinaka-ordinary rice, no? At ito usually ay old stock din. Ang pagka-alam namin, bibihira na itong binibenta sa palengke dahil walang bumibili niyan, no? Dahil pangit siya at hindi maganda ang lasa, no? Yung well-milled rice naman, yun yung maputi dahil pinakiskis ng mabuti at yung kanyang durog ay mga 5% lang. So medyo buo-buo yung mga butil niyan, no?
Ang problema lang natin, pag sinabi mong 45 pesos per kilo ang well-milled rice, maraming klase ng well-milled rice, all the way to Dinorado, even Yasmin, even yung mga premium varieties. No? So, kailangan maliwanag din sa mga ahensya ng gobyerno ano yung ibig sabihin nilang well-milled rice. No? Kasi baka lahat na ng bigas ay sakop niya dahil mahirap mong makita visually ano ang kaibahan ng mamahaling well-milled rice sa mumurahing well-milled rice. No?
Ayun. So, ngayon po ba, habang nag-uusap po tayo, Ginoong Montemayor, ang isa pong kaban ng bigas na, halimbawa, dyan lang na lang po sa may RMR at saka well-milled rice, pumapatak po ng magkano ang isang kaban, sir?
Alam ko kasi meron din kaming cooperative ano, na nagbibenta ng bigas dito sa, bumibili ng bigas mula sa mga co-op sa probinsya at binibenta sa Manila. Ang kalakaran ng well-milled rice, wholesale, ang pasa sa amin ng mga co-op sa probinsya, umaabot na po ng 44 to 45 pesos per kilo. Pasa pa lang po sa amin yon. Then papatungan namin at ibibenta namin sa mga consumer cooperatives dito sa Manila. No? So alam po namin na at 45, hindi kakayanin kung yun po ang maximum price. No? Sana tinapat na lang nila sa medyo mas realistic level. Ilagay natin 48. Medyo manipis ang kita, pero hindi lugi. Ang purpose dapat ay wag nang tumaas pa lalo yung bigas. No? Pero wag masyadong bababa na baka mawala yung bigas.
So ito pong EO 39, mas malamang na may mura ng bigas, ala naman pong mabili.
Kaya nga, yun po. Well, sana hindi po mangyari. Makikita natin mamaya. No?
Oho.
Or ang pwede mangyari dyan, well-milled rice siya, pero ibang klaseng karatula ang ilalagay nila. No?
Ano kaya? <laughs> Karatula.
<laughs> Hindi na.
<laughs> Pero sabi po ninyo, sabi ng presidente ay temporary sapagkat sinabi niyo rin naman na temporary nga sapagkat in the next 1 or 2 weeks, andyan na po ang anihan.
Opo.
Eh, ang presyuhan ho naman kaya nito, ano ang magiging play niyan, Ka Raul?
Pagdating po ng anihan,
Sa presyo po, opo, kasi nagtakda na, eh di meron na tayong ano, meron naman na tayong supply ng bigas.
opo.
Mababago po ba ang presyo, maapekto, bababa ba o mananatili o papaano po?
Sigurado pong bababa yan. No?
Ayun.
Kasi magkakaroon na ng supply. Alam niyo yung sinasabi kasi ng mga Department of Agriculture, wala tayong problema, sapat ang supply. Ang problema natin, hoarding at saka price manipulation. Hindi ganun ang basa namin sa sitwasyon eh. Ang basa namin sa sitwasyon, masyadong manipis na yung supply, kaya tumataas ang presyo. No? Kaya yung price ceiling sa tingin namin, hindi sa solusyon kung ang problema ay supply.
Mhm.
No? Solusyon siya kung ang problema ay merong supply pero may nagmamanipula.
Mamanipula.
Tama, tama yun. Pero kung ang problema ay kulang ang supply o manipis ang supply, kahit anong price ceiling ang ilalagay mo, manipis pa rin yung supply. No?
Hmm. So sa atin po, ang nangyayari may supply, minamanipula.
Kaya yun ang sinasabi ng DA, ng Department of Agriculture. No? Pero sa mismong mga datos nila, nakikita po namin manipis na ang supply, paubos na, paubos na.
Oo. Supply. Tapos
At sana mag-abot yung pagkawala ng supply doon sa pagpasok naman ng bagong ani.
bagong ani. Ito pong bagong ani natin mula po dun sa bukid, mga ilang araw ho yan mapapakinabangan ng ano diyan sa ano po, sa lamesa?
O, well, isa pa yun, no? Kasi pag ani yan, bago dumating yan sa palengke, mga 2 hanggang 3 linggo pa. Lalo na ngayon, maulan, papatuyuin pa yan.
Oo.
Pero meron nang papasok na supply, yun ang importante.
Yun, oo nga ho.
Opo, and
Eh, maliban pa yung sabing inimporta.
kung may papasok na imported, isa pa ho problema yan sa price ceiling. Kung ang ceiling na yan ay masyadong mababa na malulugi ang importer, wala pong mag-i-import. Eh, kailangan natin umangkat dahil kahit anong sabihin natin, yung kabuuang pangangailangan natin ng bigas sa isang taon ay kulang po ng 20%. Kailangan natin angkatin yung 20% na yan. No? Wala po tayong choice. No? Ngayon, kung malulugi yung mga importer, kung gagawin nila yan dahil sa price ceiling, wala pong mag-aangkat. No?
Ayun, eh, tapos, eh, aangkat ako tapos ibebenta ko ng palugi, hindi na nga ako aangkat.
Opo.
Pera ko yun.
Lalo na po yung importer, wala talagang pwede niyang sabihin, hindi na lang ako angkat. Hindi tulad ng retailer na nakabili na siya ng mahal ng bigas, sabihin niya, hindi na lang ako magbibenta.
Mm. Mm.
Medyo mahirap sa kanya, wala siyang benta, pero wala rin siyang lugi.
Mm. Mm. Eh, yun na nga po ang pinangangambahan din ho nung iba. Bagamat may sinasabi ho na ang di susunod pagmumultahin ng hindi bababa ng ₱500,000 hanggang 1,000,000.
Opo. Well, ganun na po yun. No? Kung talagang mahal naman ang kuha nila at ayaw nilang magpalugi, bakit natin daan sa takutan? Unfair naman yun sa retailer. No? Anong kasalanan nila?
Kung merong hoarding, ang may kasalanan yung wholesaler eh. No? But bakit retailer yung tatakutin nila? Bakit yung magsasaka ang sasalo ng problema? No? Parang sabi ko, maganda yung layunin ng gobyerno, pero yung naisip nilang paraan, parang hindi tama. No?
Sa bigas pa lang po ito, ang sinasabi nga daw ho, baka itong sa usapin ho ng bigas parang mangyari din ho sa sibuyas na hindi na talaga ho bumaba ang presyo.
Well, it's very possible, no? Pero sa case ng sibuyas, medyo mas maliwanag na merong hoarding eh, no? Meron din kakulangan ng supply, pero maliwanag din yung hoarding dahil makikita mo sa mga cold storage, no? At dito sa bigas ay meron din sigurong nag-hoard, no? Pero alam nyo kung parating na kasi yung ani in 2 weeks time, kung ako yung trader, ilalabas ko na yung stock ko eh, no? Eh, kailangan mabawi ko yung pera ko, yung puhunan ko sa aking inventaryo, at luluwagan ko yung aking bodega para pagdating ng bagong ani, meron akong mabibili, meron akong paglalagyan. No? It does not make sense for a trader at this time na mag-hoard siya.
Kahit po may ano po, kahit po may mga naganap na kalamidad, tinamaan yung mga tinatawag na mga lugar na part ng rice granary ho ng Pilipinas, ay hindi naman ho naapektuhan yung expected na harvest ho ng ating mga butil, Ka Raul.
Well, yung sa Northern Luzon, maraming palay ang dumapa, no? Pero ang balita namin ay magsusurvive naman yan, no? Pero baka magkakaroon ng konting pagbawas sa ani o sa quality ng kanilang palay o bigas. No? Pero hindi naman lahat ng area ng Pilipinas ay tinamaan ng bagyong yan, no? So magsasabay-sabay po yung ani niyan, umpisa ng late September. Meron sa Northern Luzon, meron sa Southern Luzon, Mindoro. So wala po tayong magiging problema sa supply pagpasok ng ani niyan, no? At yun naman po ang sinasabi parati ng Department of Agriculture. Wala tayong problema dahil pagdating ng Disyembre, napakarami yung bigas natin. Eh, tama naman, natural lang dahil katatapos lang ng ani. No? Pero parang iniiwasan nilang pag-usapan yung problema natin ngayong September. Hindi po natin problema yung December. No?
Ay talagang expected darating ho yung butil, ano?
Oo, natural, natural.
Oo, dahil anihan.
Pero itong September,
Pero pagdating po dun sa pagbili ng mga palay ho ng ating mga magsasaka. So dito, sabi nga mandated ng NFA na bilhin ang ating palay ng ating mga magsasaka. Pati ho mga rice trader, pribado sektor, pwede rin ho silang bumili.
Ng palay po.
Oo, mula sa magsasaka natin.
Ah yes, actually, ang NFA, <clears throat> dahil sa Rice Tariffication Law, maliit na lang ang papel niya sa pamimili ng palay sa mga magsasaka.
Oh.
Opo, dahil ang sinabi ng batas, ang NFA, hindi mo na trabaho yung sinatawag nilang price support, no? Dahil dati, pagka bumagsak ang presyo ng palay, papasok ang NFA at bibili ng palay, no?
Mm.
Sa ngayon, pwede pa rin niyang gawin yan, pero pagka na abot na niya yung sinatawag nilang buffer stock level, hinto na dapat siyang bumili.
Tigil na.
Kahit na bumabagsak pa ang palay, kasi ang trabaho na lang niya ay mag-maintain ng buffer stock.
First.
Po ay isang tinanggal sa NFA. Pati po yung mapapansin nyo, bakit wala nang bigas ng NFA sa palengke?
Wala na nga ho, eh. Wala nang pinipilahan.
O, dahil din po yan sa rice tariffication law, tinanggal yung price support sa palay, tinanggal din yung price stabilization function sa bigas. Hindi na po pwedeng magbenta ang NFA ng bigas kung walang kalamidad. At actually, hindi na nila ibibenta yan.
Mhm.
Ipamimigay nila kung wala ng kalamidad.
Tulad ng ginagawa ng presidente natin pagka nagpunta sa mga lugar, namimigay ng bigas. Yan, NFA galing yan.
Yes. Ganun na lang po ang papel ng NFA. Kahit na ngayon, ang taas-taas ng presyo ng bigas, wala na po sa mga responsibilidad ng NFA na mag-unload o magpabagsak ng bigas sa mga palengke para bumaba ang presyo.
Mm.
Hindi na po niya trabaho yan. No? At pangalawa, wala na rin po siyang stock. Paubos na rin yung stock niya.
Kaya yung tinatawag mo na manipulation ho ng butil, nangyayari.
Posible. Wala na kasing NFA na parang panglaban, no? Kaya yun po yung sinasabi namin, reviewin natin yung rice tariffication law. Dahil ang pilosopiya ng mga nagtulak ng batas na yan, sabi nila, huwag nang makialam ang gobyerno, ipaubaya na lang yung import at saka yung kalakalan ng bigas sa private sector dahil mas magaling sila magpatakbo ng bigas, ng kalakalan ng bigas. At yung gobyerno, huwag nang makikialam dahil may corruption at inefficient. No? So, tama ba yun? No? Ganun ba ang tatahakin nating policy pagdating sa isang produkto tulad ng bigas? Bahala na ang private sector. No? E paano nga kung mag-hoard? Paano kung ayaw nilang umangkat at pinagbawalan mo rin ng gobyerno na umangkat? Saan tayo kukuha ng 20% na kakulangan natin? No? Sino ang magdidisiplina sa market kung tinali mo ang kamay ng gobyerno dahil sa batas na
Ngayon dito sa price ceiling ho na ito, ang hagupit dito, ang epekto nasa mga magsasaka.
Opo, opo.
Raul.
And alam nyo, next year, kung hindi tayo maghanda, Baka worse situation pa. No? Mas malala, mas malala.
El Niño, ano?
Dahil <laughs> kung tumama yung El Nino sa atin ng ngayong October, November, December, ibig sabihin, may El Nino na, no? Pero ang epekto niyan, magkahihinto o kukonti ng ulan ng October, November, December, maapektuhan yung susunod na taniman, yung dry season crop next year.
Mm.
No? At kung kukonti yon, tapos matumal pa rin yung dating ng import dahil nga mahal, pagdating ng July, August, September next year, baka makakaproblema po tayo ng ganito uli. Manipis na naman yung supply.
Kay Reno naman nagsasabi na ang ating mga magsasaka, eh, bukod siya ang nagpo-produce ng palay, consumer din siya.
O yun, tama din po yun. Oo. Pero pangkabuhayan niya yung pag-produce ng palay. No?
Yun nga po.
So kung hindi natin siya bibigyan ng magandang presyo, kahit sinong trabahante, ang sweldo niya ay napakababa, mawawalan ng gana yon at hindi siya magsisikap.
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.